Magandang hapon sa lahat, narito ang 5pm draw Araw ng Biyernes, December 22, 2023 Para sa 2D Loto 16, 22 in exact order Para sa 3D Loto 4, 8, 5 in exact order Congratulations sa mga nanalo Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.